Hello, good morning mga guys. Alam nyo, nakita ko talaga yung bahay ko. Sobrang dumi ang aking mga harapan sa pader. Ito mga guys, pag-isipan ko na linisan ko na yung tiles ng aking bahay. Ay binabrush-brush ko na may sabon dahil sobrang dumi. Eh, matagal na kasi hindi nalinisan, ilang year na. Dahil nagkataon din na wala ako dito sa Pilipinas, nagtrabaho po ako sa ibang bansa. Eh, alam niyo guys, kailangan talaga natin maglilinis ng bahay. Kamalapit na ang bagong taon sa atong pagkaugalian sa mga tao. Ganyan talaga ang buhay ng mga Pilipino, may pagkaugalian, bagong taon, linis. Ay, ayan guys, binubuhat ko ang bigat ng aking hagdanan. Kailangan ko talaga, kinuha ko pa rin talaga yung hagdanan ko galing sa taas. Binaba ko. Dahil hindi ko kasi maabot, kailangan ko talaga binaba para maitungtungan ako. Sabi ko, kung sa baba lang, useless din ang linis. Kailangan ko talaga binaba ko yung aking hagdan. Ayan guys. Alam nyo, pag maglinis tayo guys ng bahay sa parating ng bagong taon, maganda tingnan para tanggal ang mga lampa ng mga kaugalian ng mga sinaunang panahon sa mga lolo lola na pagpasok ng bagong taon ay kailangan natin maglinis ng bahay para tanggal daw kuno mga malas sa loob ng bahay. Oh. Para daw pagpasok ng bagong taong swerte. O, di ba guys, eh, may mga matanda sa unang panahon ay mga papaswerte kung anong mga ilagay mo sa loob. Ganon yon. Siguro yung iba hindi naniwala sa ganyan. Eh, walang ano, parang walang kaugalian. Pero ako, nasanay na ako noon kasi ganyan talaga mga matatanda si una, mga nasunod ko sa kanila. Ayan, ito na nga. Kailangan ko maglinis. Eh, wala talaga akong mautosan kundi ako lang sarili.
Alam niyo guys, ito, ang dami kong linisin mula sa loob ng bahay. Kailangan ko pa talaga linisan, punasan ang mga pader dahil papalitan ko kasi ng kulay. Ang dami na kasing dumi ng ano, luma na yung kulay na nilagay namin dati. Ngayon, sa palitan ko ng kulay siya, lalagyan ko. Ayun, sinasadya ko talaga siya paglinis. Parang mag-iba ang kulay. Ayan guys, tingnan nyo pag matapos ko to, sa loob na naman ako maglinis. Eh, sabi ko, ang dami ko pang linisin. Ilang araw kaya tumatapos. Sabi ko, maganda sana kung may katulong. Hirap, ako lang mag-isa. Pero kayang-kaya ko naman kahit ako lang mag-isa. O, kayanin ko. Marunong naman ako gumawa eh. Sabi yung iba, gawain daw ng lalaki, hindi daw kaya. Nako, ako kayang-kaya ko. Hindi naman lang na pangyabang. Kaya ko, basta maabot ko. O, magawa ko. Susunod, matapos to, ako na, bibili ako ng pintura. Tapos, pipinturahan ko para makita kung anong kulay na maganda. Ito na guys. Ayan. Yung magandang kulay papasok. Papalitan ko yung kulay ng aking bahay para swerte. <laughs> Alam mo guys, tinitingnan ko kanina yung nilinisan ko. Sabi ko, ang ganda pa pala. Linis lang pala ang katapat nito. Iniisip ko rin na kung palitan ko, magastos din. Sabi ko sa dagdag pa ng ano, gastos tong akong. Ito na lang ang gagawin ko. Siguro di ko napalitan kasi maganda na.